Maraming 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 salamat sa inyong lahat at uh, maraming salamat sa inyong pagdating. At uh, ang laman ng selfie, hindi muna kayo. Ah, nagtataka nga ako, kulang pa ba yung selfie natin para kailangan na ano. Ha? <laughs> Kaya nga, ay- ayoko na magpa-selfie dahil tumanda na ako eh. Kaya gamitin na lang ninyo yung mga dating picture natin. Para kunwari, kunwari mabat, mga mga bata-bata pa. Pero eh, anyway, Merry Christmas sa inyo lahat at eh, nagpapasalamat ako na nakarating kayo sa ating konting uh, uh, konting uh, selebrasyon, konting pagpakilala at eh, matagal na tayong hindi nagsama-sama na buo-buo lahat tayo. At uh, siyempre dahil uh, uh, nung eh, nakaraan, eh, very intense yung ating mga ginagawa. Kaya marami tayong, marami tayong trabaho. Uh, siguro, eh, ngayon, na iba. Hindi na pareho, hindi na kampanya, hindi na eleksyon. Kaya nagbabago talaga yan. Kaya ipinilit namin na kahit papano na makipagkita sa inyo para naman makapagpasalamat kami sa inyong tuloy-tuloy na pagsuporta sa amin, Pamilya Marcos, sa administrasyon ko, at sa lahat ng ating mga ginagawa para tulungan ang uh, taong bayan. Ayan po lahat ang ating, uh, um, ang yan lang naman ang ating uh, layunin na makatulong. At kaya naman tayo nagkaisa, kaya naman tayo ay nagsama-sama dahil pareho ang ating, ating, ang lahat ng ating mga pinag-iisip kung paano uh, pagandahin ang Pilipinas, kung paano pagandahin ang buhay ng bawat Pilipino. Eh, yan ang ating isinigaw noong kampanya. Yan ang ating lagi hanggang ngayon na ito'y uh, ang, ang, ang uh, hinahap, hinaha, naghahanap ng mga bagong pamamaraan. Eh, kaya naman, eh, kaya naging matibay ang ating pinagsamahan. Dahil hindi lamang dahil tayo magkakaibigan, kung hindi tayo ay sama-samang nagka, may, sarili, may isang paniniwala. At yan yung nagkakaisa, at sa pagkakaisa na yan, ay pagagandahin natin ang, ang, ang Pilipinas, pagagandahin natin ang uh, buhay at ang mga pag-asa at uh, mga na kinabukasan ng ating mga minamahal na kababayan. Kaya um, kahit uh, yan, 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 ngayon ang ating uh, uh, ginagawa, nandito na, na po tayo sa Malacanang at uh, Kailangan, kailangan nga talaga dapat mapadalas kayo mapunta rito. Kasi kayo, kasi mal, mal, ma, malaki ang pananagutan ninyo at kayo naglagay sa akin dito. So, kailangan, kailangan, dara, kailangan nandito kayo para tulungan ninyo ako. Mahirap hirap ang trabaho. Hindi, nararamdaman ko naman kayo kahit di tayo masyadong nagkikita. Nararamdaman ko naman kayo at nakikita ko naman yung inyong ginagawa na patuloy ang pinaglalaban, ang ikabubuti ng ating bansa, uh, pinaglalaban ang uh, mas ang, ang, ang katotohanan, pinaglalaban ang katarungan. Uh, yan naman talaga ang ating uh, uh, yan naman talaga ang mahalaga sa ating lahat. Kaya uh, natutuwa ako na kahit papaano nakahanap tayo ng konting panahon para magsama-sama at uh, mag uh, ayan, magpapaselfie naman, katakot-takot na selfie doon sa bata. Ah, ano ba? Um, bu, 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 buti na lang nagpa-makeup ako ng makapal bago ako mapunta rito. And anyway, andito rin si, ano, andito rin si Lisa. At uh, sabi niya, eh, kailangan na, sabi niya, hindi naman daw kayo nakikita. Kung hindi na dun sa social media, kung hindi naman sa mga uh, iba't ibang media, sabi niya, dapat eh, sumama siya. Namilit siya sumama para maka, ma, sabi niya, makita ko naman, makilala ko naman itong mga itong tumutulong sa atin. Kaya tanan First Lady Lisa Araneta Marcos. Anyway, uh, yun lang, uh, yun lang. Ako ay kagaya ng sabi ko, ito naman, parang salo-salo lamang para makapag uh, uh, konting selebrasyon tayo. Pasko na, nakita niyo naman itong palasyo. Nakaready na ito para sa uh, para sa mga kabataan. Pag simbang gabi, binubuksan namin ito na eh. Binubuksan namin ang palasyo. Uh, pag simbang gabi na, bago pumunta ang tao sa simbahan, ng umagang uh, madaling uh, ng madaling araw, eh, dito muna sila. At uh, papakain tayo ng konti, may konting laruan para sa mga bata, uh, para naman may maramdaman ng Pasko. Kaya uh, pagka nandito kayo, bumisita kayo. At uh, open house naman ang palasyo eh. Oh, bumisita kayo para makita naman ninyo kung ano yung uh, ating mga handa uh, para sa ating mga kaibigan at uh, yung mga nakakadalo dito sa palasyo. At uh, I'm very happy again. I'm very happy to be able to see you. Yung iba sa inyo, tagal ko nang hindi nakita. Uh, Kayo, kayo, uh, ako, ako lang yung tumanda sa atin eh. Kayo hindi kayo tumatanda, ako lang yung tumanda eh. Laging may sipon, laging may ano, laging may karamdaman. Pero kayo mga healthy, lalakas ng mga katawan ninyo. Mabuti na lang at nandiyan kayo para, para, para ako, eh, pag, pagka, <laughs> pagka medyo hapong-hapo na, nandiyan naman kayo para, ano, <laughs> para ako, eh, kayo ang uh, pagpapatuloy ng ating mga ginagawa. Kaya, uh, anyway, I, I would like to thank you all very much. Maraming salamat sa pag, uh, sa dami, sa inyong tulong na ibinigay sa atin, ang tulong na ibinibigay ninyo sa administrasyon, ang tulong na ginagawa ninyo para sa taong bayan. At uh, siyempre, eh, sa pamilya namin, eh, hindi namin masusuklian ang inyong pagmamahal at ang inyong suporta na ibinibigay sa amin. Sa matagal na, hindi mula pa, bago pa, bago pa kami tumuntong dito sa sa palasyo, ay nandyan na kayong lahat. Kaya <laughs> mahaba na ang mahaba-haba na itong pinagsamahan natin. At uh, mabuti naman. At ako'y lumalakas ang loob ko dahil nakikita ko na marami tayong magkasama, marami tayong parehong paniniwala, marami tayong matapang na nagsasalita at nag, uh, uh, nagsusuporta at sumisigaw para sa kabutihan ng ating Pilipinas.
Matapang si Peng.
Maraming salamat sa inyo lahat. Merry Christmas! Happy New Year!